Good vibes only para akit swerte!
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay pa na
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Sa gitna ng taglamig, natagpuan ko na mayroon sa aking loob isang di matitinag na tag-init. Ang inspirasyonal na kasabihang ito ni Albert Camus ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamadilim at pinakamalamig na panahon, meron tayong natatagong lakas at kakayahan na makapagyabong. Tulad ng taglamig na maaring mahirap at masalimuot, ang buhay ay madalas na nagtatapon ng mga pagsubok at hadlang sa ating mga landas na maaaring mangarap tayo. Gayunpaman, sa bawat isa sa atin, merong bukal ng lakas at determinasyon, isang metaphorical na di matitinag na tag-init na naghihintay na magising. Sa harap ng kahirapan, madalas tayong sumuko sa pag-aalala at negatibidad. Ngunit ang kasabihang ito ay nag-iengganyo sa atin na gamitin ang ating natatagong yaman ng pag-asa at optimismo. Kahit gaano kahirap ang mga kalagayan, meron tayong kakayahan na hanapin ang init at liwanag sa loob natin. Ang lakas na ito ay magtuturo sa atin sa pinakamasalimuot na taglamig, tumutulong sa atin na magpatuloy at lumabas na mas matatag.
Ang kasabihang ito ay nagpapakita rin na ang ating katatagan at lakas ng loob ay hindi umaasa sa mga panlabas na kadahilanan. Ito'y paalala na hindi natin kailangang maghintay ng mas mabuting kalagayan, mas mabuting sitwasyon, mas mabuting panahon, o mas mainit na araw upang makahanap ng pag-asa at inspirasyon. Sa halip, maaari nating gawin ito sa pamamagitan ng ating mga nakatagong yaman upang lumikha ng ating sariling di matitinag na tag-init anuman ang mga pagsubok na kinakaharap natin. Sa huli, ang kasabihang ito ay naglilingkod bilang makapangyarihang paalala na may kakayahan tayong malampasan ang kahirapan, humanap ng kahulugan sa mahihirap na mga sitwasyon sa anumang panahon, at lumabas mula sa pinakamadilim na sandali ng buhay na may bagong pananampalataya sa sarili at lakas ng loob. Ito'y isang paanyaya na yakapin ang ating sariling katatagan, ang ating mga talento, tanggapin kung anuman ang ating kakulangan at magkaroon ng pananampalataya, paniniwala sa ating kakayahan na harapin ang mga unos ng buhay at hanapin ang ating sariling di matitinag na tag-init.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.